Yan mga baskog, dito naman tayo.
Tapos, natin yan ng mga carpet.
Kabila. Kabila.
Galing mo talaga, Izumi. Kaya nga, idol na idol ko lang kita. <laughs> Ayos! Siguro tayo ng painting dito. Naku po, nakakatakot naman ganyan. Eh, ganito na lang siguro. Ganyan. Ayos! Maglalagay pala tayo ng paint dito, no? Para dito mga taropa, gusto ko din lagyan dito banda eh. Dito papunta doon sa kabila. Design na to. Ah, uh, pwede na rin. Pwede na rin. Not bad, pero medyo madami, no? Umian. Ganyan. Tapos, papalitan pala natin to dito mga taropa. Medyo hindi bumagay. Dito siguro ipapalit natin mga wood. Yan, ayos. Tapos, maglalagay tayo dito ng world map. Ganda na nito, Izumi. Talaga. Tara, tara, tara. Maglalagay naman tayo dito ng higaan. So, itong na wood ang gagamitin natin para terno talaga sa T N T. Parang gusto ko yung ano, yung higaan natin is gawa sa T N T talaga. Para habang <laughs> napakapangit naman nito. <laughs> Pwede na yan. Lalagay naman natin ito. Ito, ito mga taropa. Ilalagay natin to sa underground. Tayo. Butas muna tayo dito banda. Ayun, meron na pala akong nagawang ano dito, kwarto. Napakalaki naman itong C R mo, Izumi. <laughs> Hindi lang kasi ito basta C R. Wait lang, lalagyan muna natin ng hagdanan, ha. Dito mga taropa, gagawa tayo ng swimming pool. Underground swimming pool. Dito tayo dito. Gagamitan natin yan ng magic axe. Yan, ayos. Yan mga taropa, nabutasan ko na. Tapos, lalagyan natin yan ng tubig.
Yan mga baskog, tapos na rin sa wakas.
Galing!
<laughs> Yan, tapos na.
Para mas maliwanag mga taropa, eh, lalagyan natin yan ng mga sea lantern dyan.
Ayan oh. Ayan, ayan, ayan. Ceiling natin yung ceiling.
Yan lang. Very basic, very simple.
Ayan.
Let's go!
Kayali.
Ayos! Tapos, yung C R talaga natin mga taropa, eh, dito natin ilagay.
Ano ba to? <laughs> Ayan, sawali.
Yung mga taropa, meron na tayo maliit na C R dito.
Yan, kakabitan ko na lang ito ng ilaw dito sa gitna.
Tapos mga taropa, eh, hahatiin natin to.
Sentro. Ayan. Ayan, sawali, ceiling.
Dito banda, eh, dito yung inidoro.
Sa balcony. Yan mga bats Pasko.
Yan. Inidoro na yan. <laughs> Tapos, para to, natin to.
<laughs> Tapos na rin yung ceiling natin. Iba naman, ibang ano naman. Yan.
Tapos dito naman, dito yung higaan natin.
Yan, kung nagustuhan niyo yung ano natin ngayon, paki-follow naman po.
Lalagyan natin yan ng tubig yan. Galing!
Tsaka paki-share din po.
Tapos mga taropa, lalagay tayo ng hugasan ng kamay.
Maraming salamat. Peace out.
Tapos